Mukhang nakababahala na ang mga gumagamit ng ipinagbabawal na gamot dahil para mga patay na buhay na ang nangyayari sa mga ito. Lumalala na ang public health crisis sa Philadelphia sanhi ng paggamit ng TRANQ o Xylazine na mas kilalang zombie drug, kaya nagmimistulang zombie na ang mga gumagamit nito lalo na kapag nasalubong mo ang mga ito sa gabi na lubhang nakakatakot dahil sa mukha na talaga silang patay na may buhay. Marami rin ang mga nangangamba na baka maging zombie na talaga ang mga ito dahil ang kanilang mga kilos at galaw ay parang napapanood na natin sa pelikula. Ang epekto naman umano ng nasabing Xylazine ay matagal ang tama nito na ang side effect ang tinatawag nilang TRANQ walk kung saan walang pakiramdam ang mga tao sa paligid nila at palakad-lakad lang na walang direksyon kaya nagmumukha silang mga zombie na walang pakialam sa kanilang paligid. Ang Xylazine ay inaprubahan ito ng U S F D A bilang tranquilizer. Ito ay ginagamit ng mga veterinary medicine na karaniwang ginagamit sa mga kabayo pero bawal ito sa mga tao dahil pwede itong maging sanhi ng major damage. Ilan sa mga sakit na dulot nito ay ang severe skin ulcer, soft tissue wound at pagkabulok ng balat ng tao kaya nagmumukhang zombie talaga ang mga gumagamit nito. Kinumpirma ng Amerika na inilunsad ang crackdown para sa illegal na importasyon ng Xylazine na isang animal tranquilizer o mas kilalang zombie drug na iniugnay sa overdose killings ayon sa Food and Drugs Administration. Ang Xylazine o kilala sa street name na TRANQ ay nadiskubre sa mga illicit manufactured fentanyl, heroin, cocaine at iba pang drugs na nagdudulot ng public health concern. Kaugnay nito ay inihayag ng U S F D A na layo ng aksyon na mapigilan ang posibleng pagpasok ng gamot sa U S market para sa illicit purposes. Binigyan diin ng F D A na ang nasabing gamot ay magagamit pa rin naman sa mga hayop ng mga veterinaryo para masedate gaya ng mga kabayo at usa. Napag-alaman na napapabagal ng Xylazine ang paghinga, blood pressure at heart rate hanggang sa critical low levels na maaaring magdulot ng skin ulcer, abscesses na posibleng magresulta sa amputation. Kasama si Angel Marbumanlag, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.